Giit naman ng mga raliyistang nakagirian ng mga pulis, sila ang biktima ng karahasan. At live mula sa Maynila, saksi si Isay Reyes. Isay?
Pia, magpapalipas nga ng gabi dito sa Mendiola ang may halos sandaang miyembro ng Bayan Southern Tagalog. Kabilang nga dito ang ilan sa mga nasaktan sa naunang rally kanina. Isa si Jerry Caristia sa mga nasaktan habang nagsasagawa ng programa kanina kontra sa APEC Summit. Sa tindi ng siksikan at tulakan, nagtamo raw siya ng sugat sa binti. Bukod sa kanya, marami raw sa kanilang hanay ang tila na trauma dahil sa nangyari. Wala man silang hawak na permit, pinangahawakan daw nila ang karapatan nilang magpahayag ng damdamin. Bago lumalim ang gabi, nagtirik sila ng kandila para raw sa mga kasamahan nilang nasaktan ngayong araw.
Habang lumalapit sila, umaatras na rin kami. Nagko-command na rin na ah, tatlong hakbang, limang hakbang paatras, pero dire-diretso pa rin sila. Hanggang sa pagsakay namin sa mga jeep, kasunod pa rin namin sila.
Para sa mga biktima ng karahasan dun sa mga naganap na mga araw dito sa APEC. While at the same time, pagtitirik din siya ng kandila para sa mga victims ng karahasan, ng mga policies, mga nabiktima ng polisiya ng APEC.
Bukas alas siyete naman ng umaga ay magkakaroon muli sila ng programa dito sa Mendiola bago nga sila tuluyang tumulak papunta sa iba't ibang embahada, partikular una dito sa U S Embassy alas otso naman ito ng umaga bago nga sila expected na umuwi sa kani-kanilang mga probinsya bukas ng gabi. At live mula rito sa Mendiola sa Maynila, ako si Isay Reyes, ang inyong saksi.